Magsasama-sama sa Born For This Tour sina Thea Astley, Jessica Villarubin at Chloe Redondo. Isang gabi umano ito ng matinding biritan at performances mula sa kanilang tatlo. Inaabangan ang serye ng mga shows kung saan bibigyang buhay nila ang mga kantang tumatak sa puso ng madla, kasama ang mga bagong awitin at espesyal na collabs na nagsimula ngayong taon. Para sa kanila, sila ay Born For This.
When the Born For This concert was first presented to me, I messaged <laughs> Ate Jessica pa na, "Love, tama ba ako dito? Baka namali lang na, na sinama ako. Parang hindi naman ako belong." Tapos siya pa yung, yung nag, yung nag-hype sa akin na bakit mo yan iniisip, love? Tapos dun, nung nagkaroon na din kami ng group chat tatlo, the day, the night before the concert, talagang nag, nag, nag-hype, hina-hype namin yung isa't isa na, "Grabe, Klong, sobrang galing mo. Ate Jessica, sobrang galing mo." Tapos ganun din sila sa akin. Yung galing ng isa't isa, I believe that that's what highlights everyone. Kasi iba-iba din po talaga kami. Kahit lahat uh, bumibirit, nag-high notes, ganyan. Pero may individuality din talaga kami and lagi kami nagtutulungan. Yung galing ng isa't isa, I believe that that's what highlights everyone. Kasi iba-iba din po talaga kami. Kahit lahat uh, bumibirit, nag-high notes, ganyan. Pero may individuality din talaga kami and lagi kami nagtutulungan.
So Born For This is, uh, sino-showcase po namin dito yung story po ng journey namin. Kung paano kami nag-start sa, sa singing and paano po kami ngayon.
Sobrang saya po namin na sinamahan niyo po kami today and sana po samahan niyo din po kami sa journey pa namin kung saan man po kami dadalhin ng aming mga karera, and maraming maraming salamat po.
Oo.
Habang magaganap naman ngayong Oktubre uh, ikasampu, twenty twenty-five sa Music Museum ang inaabangang concert na Versus. Tampok ang dalawang pambato ng O P M na sina Hannah Precillas at Mariane Osabel. Ito ay sa direksyon ni Flo Reyes at aasahan rin ang bakbakan ng mga boses na may kakaibang timbre at emosyon. Para sa dalawang divas, kahit na ito ay Versus, tinitiyak nila na wala namang nangyayaring internal competition sa kanilang pagitan. Ihahatid ng dalawang powerhouse divas ang mga kantang siguradong magpapaindak at magpapatindig balahibo sa mga manonood. Isang gabi ng kantahan at labanan sa entablado na hindi umano dapat palampasin ng mga tunay na musikero at tagahanga ng O P M.
Kung meron mang competition, baka ano naman, friendly competition lang. Alam mo yung para magkakapatid kami, yung nagpapasiklaban kami ng report card sa mga magulang namin, sinong, <laughs> oh, parang ganun lang. For self-growth lang din For each of us. Healthy competition. As one pa rin kami ni Hannah dito. As besties kami dito.
Yes. Kumbaga, bardagulan ng dalawang divas. Ganon ang atake namin dito. Hindi ko lang alam kung personalan na ba to or <laughs> hanggang work lang. Pero tingnan natin. <laughs>